Si Marian Rivera na ba ang bagong TikTok Queen? Ayon kay Jerry Olea, kaarawan ni Marian Rivera noong Agosto twelve, twenty twenty-three nang una siyang mag-post sa TikTok. Mahigit isang buwan pa lang sa TikTok ang Kapuso Primetime Queen pero six point six M na ang followers niya roon. At yung post niya ay humamig na ng sixty-three point eight million likes. Parang hindi naman, nahiya akong bigla. Bulalas ni Marian sa Solmux Advance Jam nitong September sixteen, twenty twenty-three, Sabado ng hapon sa S M North EDSA The Block, Quezon City. Paano niya naisipang mag-TikTok? Wala lang, kasi matagal nang sinasabi sa akin na mag-TikTok ako and then sabi, bakit di ka sumayaw? Tugon ni Marian. Parang sabi ko, parang ayoko nang sumayaw, parang nahiya na ako, sabi try natin, so nag-try naman ako. To the left, to the right, yun na yun. Kahit baggy clothes ang kanyang suot, ang sexy-sexy pa rin niya pag nagti-TikTok. Sexy ba? Pagkunot noon ni Marian ng slight. Basta siguro ang pinakakilang talaga, eh ako ha, as ako na sumasayaw, ini-enjoy ko lang talaga siya, mabining sagot ng premyadong actress. Enjoy lang ako, siguro sa mga nakakakilala sa akin alam nila na love ko talaga ang pagsasayaw, ibinalik ko lang ulit. Meron ba siyang gustong makakolab sa pagsasayaw sa TikTok? Meron yung asawa ko, mabilis na tugon ni Marian, malapit ko nang mapilit. Anong reaksyon ng mister niyang si Dingdong Dantes sa pagiging TikTok queen niya? Super proud naman palagi yon, pagngiti ni Marian. E ang panganay nilang si Zia, ano ang reaksyon? Natatawa siya, parang mama to the left to the right. Ang daming nagre-request sa comment section na magmarimar siya pero parang hindi raw niya pinapansin. Nababasa ba niya ang comments? Nakikita ko lahat, nagko-comment ako hanggang kaya kong mag-comment sa mga nagko-comment sa akin, tugon ni Marian. Gusto kong magkaroon talaga ng connection sa kanila na nakikita ko ang mga messages nila, yung mga comments nila. Yung Marimar, ibibigay ko yan, abangan. Pati sikat na celebrities nagko-comment sa TikTok niya. Nakakatuwa, natutuwa ako, kinikilig ako, hindi ko talaga alam kung anong i-react ko, say ni Marian. Kasi ako, sabi ko lang, i-enjoy ko lang siya and thank you sa mga naka-appreciate. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!